Hi guys! Dito na naman ako. Gaya ng sinabi ko, magpapa-premyo ako ngayon. Na gusto ko magpasalamat sa inyo, lalo na sa mga nag-subscribe sa akin, nag-comment, nag-like, at mga nanood. Bago ang lahat, gusto kong mag-subscribe muna kayo sa akin para updated kayo palagi sa aking channel. At gusto ko rin magpasalamat kay Ma'am Ivy Clotario at sa kay Ma'am GB Per Caluba. Salamat sa inyo at binuhay niyo ako dito sa channel ko. Noon sa totoo lang, gusto ko mag-give up noon eh, pero dahil sa kanila, kay Ma'am Ivy, binuhay ako. Kaya thank you, Ma'am Ivy, sa iyo. Kaya guys, gusto ko ano, manood kayo sa live niya everyday, 1 o'clock PM. Marami siyang pa-premyo dyan. Mga ano, kung ano-ano lang, basta manood kayo palagi sa kanya ng sa 1 o'clock sa live niya. Oh, 1 o'clock PM. Oh. Hindi lang 1 o'clock PM, may 5 o'clock pa yata. Oh. Pero sa ano ako, umaga nag-ano kasi pag hapon minsan busy ako. Ma'am Ivy, salamat talaga sa'yo. Now, eto guys, hulaan nyo lang itong lalaki ito. Ito, artista ito. Sinong artista to? Inedit ko lang. Hindi yan ang mukha niyang artista niyan. Binago ko lang yung mukha. Hindi ko, siyempre, bahala na kayo. O, di ba? Ito, hindi ko sabihin kung lalaki man o babae, basta inedit ko lang. <laughs> Kaya kayo mga kamarites ko dyan. O, dito na kayo mag-standby sa aking channel. Mas maganda dito. Magkakapera ba kayo? O, di ba? At gusto ko lang talagang magpasalamat sa inyong lahat. Sa kapapanood nyo sa aking video, walang sawang kapapanood. At lalo na kay Ma'am Ivy. Thank you, Ma'am Ivy. Binuhay mo talaga ako. Guys, salamat sa inyong lahat. Kaya guys, abang-abang kayo palagi sa akin dito dahil magpapapremyo ako. Ganito talaga ako, basta malapit ng Pasko, nagpapapremyo talaga ako. Tingnan nyo sa Facebook ko. Dami kong ano doon. Last year, nagpapremyo na naman ako, nagpa-contest. Ganon. Kaya guys, suporta lang dyan guys. Follow up. Follow, follow lang at I will follow too. <laughs> Sige guys, salamat sa inyong lahat. Ma'am Ivy, thank you talaga sa iyo, Ma'am Ivy. Pag mauwi ko, gusto ko magkita tayo. <laughs> Sige, bye guys. Hula lang. Hintay-hintay.